Okay, magre-remap tayo ng PCX 160 from Baguio City. Okay. So, tingnan natin kung gaano katagal ah. O, Honda lang to, mas mabilis tong i-remap kaysa sa Yamaha. Okay, time check, 6:13 PM. Today is Friday, 11/24/23. Ayun oh, meron tayong date. Okay. So, gaano nga ba katagal? Saka ano nga ba yung dapat gawin? Kung ano yung mga dapat kailangan? Unang-una, dumating si Papi, walang autobahn adapter. Yan. So, yan, nagpakabit pa kami. So, hindi na natin isasama sa oras yun, ha. Okay? So, itatali yung harap. Tapos, lalagyan ng tie down sa likod. Okay? Ano pa ba? Tapos, babasahan natin ng AFR. Tapos, doon makikita yung ano, kung saan i-correct yung fuel, kung saan lunod, kung saan siya lean. Yan, okay. Ano pa? Tapos, ipa-plus natin yung na-correct na map.
Pantay, papi.
Oh, pantay, papi. Atras konti. Yan. So, iba-ibang motor.
Oh.
Hop, okay na, okay na. Iba-ibang haba ng ano, wheelbase. Okay. Ay, from Baguio City. Ayun, oh, si Papi. Okay. Teka, may nagre-remap na magaling dun, ah. <laughs> Okay. So, tingnan natin kung gaano katagal. Ito, Honda to, ha. Iba pa yung ano, iba pa yung Yamaha. Kasi ang Honda may pointer nung AFR sa table niya. So, mas madali. Tapos, naka ano siya, naka K-line. Bluetooth connection. Yung remapping tool natin. Na-late tayo ng ano, 40 minutes. Okay.
One eternity later.
Okay, time na time. So, time check, 10:06 PM. Okay, so, oh, grabe, ang tagal, di ba? So, ganito katagal mag-remap. <laughs> Na-remap na to. Sa malamig na lugar. Okay. Copy paste. So, ngayon, 16.8 lang yung nakuha namin kanina. Naka-remap na yon. So, sabi ko, ayusin natin panggilid. Kaya inabot kami ng ganito katagal. Oh, last for the road. Then, yung ano na lang, NMAX. My goodness! Okay. So, ayan, nagpapalapat ng panggilid si Baldog. Ayan. Palagay ko, okay na yan. Speed analysis. Ayan. Timing at 3,000 RPM from Baguio City, PCX 160. Okay. Timing.
Go! Okay, so 16.8 kanina. So malalaman natin yung pagbabago. Wait lang. Yun oh. 18.4! Haha! Okay, patay mo yung blower. Patayin natin. Ayun oh, tingnan natin kung 18.4 to. 18.3! Ayun oh. Oh ha, oh ha. <laughs> Okay, isa pa, papi.
Yeah, isa pa nga pa.
My goodness. Oh, so alam na, alam na. Alam na, alam na. Iwas budol kayo, iwas budol. Timing. Go! Sarap nung may dyno, guys. Happy! Oh, alam niyo na, alam niyo na.
Ayos na.
Diba? Dire-diretso. 18.7. Papi, isa pa. Oh, power ba niya? 79, 20. Yung una, 79, 77. Isa pa, papi.
Ano nga sa RPM natin? Ba't gumanda?
Ganda, no? Pantay, no?
Oo.
Aba. Ha, ha, ha. My goodness! Madali lang magpasaya ng tao. Basta servisyon mo ng ano, ng tapat. Okay? Go! Yan, no? Pantay na pantay yung RPM. My goodness! Ang dami nating napasaya ngayon. Ang dami. Grabe. Ayun, 19.5. Ay, hindi, hindi, hindi. Wait lang, wait lang. <laughs> Wait lang. Kasi iba yung power band niya eh. Tingnan nyo, 9102. Power band. Okay, kulay red ha. Teka lang, isusum ko lang. Wait lang, wait lang. Tingnan natin ha. Kasi guys, pag nagbago yung power band, magkakaroon ng ano yan, dalawang graph. Yung mismong pinakamataas na 19.5 at saka yung pangalawa, yung una. So, ito siya guys, oh.
19.1.
Teka lang, oh. 19.1. Aba, ba't ganun? Isa pa, isa pa. Isa pang chicken joy. Sige, isa na lang eh. Last na yan. Last na yan, last na. Last na, last na. Yan, oh. Go! Oh!
Kailangan basahin natin mabuti yan eh. Okay, 19.4. Anong kulay yan? Green.
Green, green eh.
Ito, sa kaliwa.
Tangina, 9.
Pucha, pareho. Oh. Abi, tumaas pa, 19.3.
Dito sa kabila, kaya natin.
At.
Hindi.
Hindi, torque to eh.
Yung isa, yung pagano.
Ito.
Pagano. Hindi. Yun, yun.
Ere. 19.3, ayan oh. Tumaas pa. Oh. My goodness! Ayan, tama yan. Pareho ng power band. Lapitan natin ah. Paliwanag ko sa inyo. Paliwanag ko sa inyo. Okay, 18.4 yung una nating nakuha. Power band niya, 7.9.
Mete.
Sumunod, 18.7, 7.9. Okay, ito. 19.5 pero 9,100 02 RPM. So, ito siya, kulay pula. Ito yun, oh. So, binasa natin, ito, itong dulo na to, ito yung pinakamataas. Ano lang to? 19.1, di ba? So, ngayon, yung green. Papi, tutok mo sa green. Ito na yan. Ito yung green, oh. 19.4. Guys, 19.3.
7792.
Oh, power band, 7792. Okay, ito siya, guys, oh. So, tama. So, nakakuha tayong tamang ano, horsepower. Okay, so happy. My goodness. Okay, from Baguio, papi, happy.
Happy.
O kanina, 16.8, di ba?
Oo.
O then, sabi ko nga, papi, ayoko nung naging ano mo, mababa masyado. Kasi PCX 160. Di ba? 15 na to eh.
Oo.
Stock nito 15.
15.8.
Di ba? So, sabi ko, papi, ano tayo, palit tayo ng CVT. Ngayon, eh medyo maraming nakapila kanina, kaya inabot kami ng 10:12 PM. So, alas 6 lang yata tayo nag-umpisa kanina eh. So, sabi ko nga, mag-ayos tayo ng panggilid. So, di ba? Ang laki ng gain.
Oo, yan yung power.
<laughs> Happy, papi. Thank you. Oh, from Baguio City, papi. From Baguio City. Kamustahin mo yung dating nag-remap?
Huwag kayo maniwala doon.
<laughs> Okay na yun, papi, no? All good na yun. Hayaan mo na sila. Okay? So, very good. PCX 160 from Baguio City. Okay? Thank you, papi. Nakarating ka dito.
Lang.